Anong pangalan ng provincial hospital nyo? Dahil sa batas na pinasa ni BH, dapat kahit piso, wala kayong babayaran. Aatakihin sa puso sa mahal ng babayaran. Tama, mali? Diba, ito lang si Elrod lumalapit sa akin, 45,000 ang bill sa ospital. Walang pambayad. Kaya po pinasa ni BH ang Universal Healthcare Law at Malasakit Center Law para may guarantee letter kayong magagamit na pambayad sa ospital. Sino dito ang nakakagamit na ng guarantee letter? Taas niya ang kamay. So talagang wala. Alam niyo po, kaya napakaganda na nandito kami. Dahil hindi ako papayag na hindi niyo alam kung ano ang programa ng gobyerno. Okay? Nandito po kami para maging partner niyo. Naiiyak po ako pag naririnig ko na hindi niyo alam na may guarantee letter sa ospital. Meron pong pambayad ang gobyerno para matulungan kayong mabawasan ang bill ninyo sa ospital. Ano pinakamalapit na government hospital dito? Meron ba? Meron, provincial, malayo? O malapit lang. Nagbabayad ba kayo dyan? Hindi. Sorry? Nagbabayad? Pag kayo po ay nasa service or charity ward, dahil sa batas na pinasa ni BH, dapat kahit piso, wala kayong babayaran. Kaya isumbong niyo po sa amin pag kayo ay siningil ng ospital na to. Basta dapat nasa charity kayo, ha? Pag charity, walang babayaran. At kahit professional fee, pwede pong gamitin ang guarantee letter. Tuturuan ko po kayo para kayo ay nakakakuha ng tulong sa gobyerno. Yan po ang role ng bagong henerasyon. So, nagbabayad talaga kayo sa provincial hospital?